So ayan mga kajuit, welcome na naman sa ating TagpiSerye episode 16. Ito medyo late yung ano ko mga kajuit dahil may mga inaayos pa rin naman ako pagkagising. So dito pa lang isa no, malayo pa ako. Dinig na dinig na yung iyak ng mga puppies. At ang bigat nga po nung dala-dala ko dahil maraming tubig dinala ko. So nilusot ko na lang sa butas para ito na lang yung bitbitin ko papunta kina Tagpi. Ayan po, dinig na dinig yung iyak nila dahil nandyan lang po sila sa ano, kabilang bakod. Dyan po yung kanilang bahay. So puntahan ko na sila mga kajuit. Ay, hirap talaga ng ano, sakripisyo dahil ang layo po nung ano, nung aming accommodation dito. Kailangan maglakad nga po ng ano, at least 20 minutes. So marami nagsasabi, good exercise. Yes, it's a good exercise. Pero kapag yung may bit-bit ka pong mabigat, hirap. Kung lakad lang po, okay lang sana. So tara na mga kajuit doon sa bahay nila Tagpi. Ayun mga kajuit, ang layo pa, tanaw ko na si Tagpi. At tila sumalubong na ata siya. Ayun, ayun siya doon mga kajuit. Natanaw niya na ako. <laughs> Ayun siya mga kajuit. Isumpa natin ng konti. Pasalubong na sa atin si Tagpi. Kahapon mga kajuit, ano, iniwan ko siya na nasa loob. Pero ayan, lumabas na naman siya. Mas gusto niya talagang ano, sa labas lang. Hello, Tagpi! <laughs> Kumusta? Kumusta ang Tagpi ko? Hello! Gutom ka na? Ang layo ko pa mga kajuit. Nasa bungad pa lang ako pero ito, sumalubong na yung Tagpi natin. Tara na doon. Tara na doon. Halika na. Uy. Di mo na ako naantay? Ha? Tara na, tara na. Ang bait. Sige na, mauna ka na. Punta na doon. Sige na. Kailangan maging masunurin, no? Tara na. Sige na. Ay, ito, sige na, mauna ka na. Sabi ko mauna na eh.
Saan na? Ayun siya mga kajuit. Sabay daw kami. Sabay daw kami ni Tagpi. Ay ito. May nakalabas <laughs> na batoting. <laughs> Ayun sila mga kajuit. <laughs> Hello. Saglit. Ah, nahukay itong ano mga kajuit. <laughs> Yung lupa. Kaya pala ano, nakalabas yung isa. Sandali lang, sandali lang. Prepare natin yung pagkain nyo. Ayan, kailangan ng mabilis na food preparation mga kajuit dahil ano, nag-aayak na sila. Ay, ito. Pasok ka na rin doon sa loob. Dito ko na idaan mga kajuit. Si Tagpi. Pakainin din natin si Tagpi muna. Mahirap ang maraming junakis mga kajuit. Ah, Tagpi. Dito. So, yung isang kainan, isa ano, nasa loob. Ito. Ito po yung ano, fried chicken na kinuha kahapon na <laughs> namin ni Uragon. Hindi namin inulam para may pang-ulam lang po sila. So, kailangan marami yun sa papis. Ah, ubos na kaagad. Ah. Ay. Ubos kaagad mga kajuit. Ito si Tagpi mga kajuit. Kumain na rin. Hindi na natin kailangan ng ano, magic word sa kanya. At ayan. Yung unang binigay ko, ano, naubos na. Talagang gutom na sila mga kajuit. Ayan, kanilang tubig. Ayun yung bola nila, oh. <laughs> Hinukay na to mga kajuit para makalabas lang. So, kunin ko lang yung tubig mga kajuit dahil iniiwan ko doon kung saan na lumabas si Tagpi.
Ito mga kajuit yung ano, tubig. Inilusot ko doon sa butas at ano, para nakaminos ako sa pagbibitbit. Mabigat po kasi ito dahil malaking galon. So ayan mga kajuit. <laughs> Hello bunso. Ba't hindi ka nakalusot dyan sa ano, ikaw yung maliit. Ubos nila yung pagkain. Ang lalakas na talaga silang kumain. At ayun si Tagpi mga kajuit. Ibang-iba si Tagpi mga kajuit kapag kumain. Napakahinhin kumain. Kung mapapansin nyo si Scooby na pinapakain ni Rogelio, talagang pag ano yun, lamon. Pero si Tagpi po, ganyan siya kumain. Ang hinhin, yung dila lang yung ginagamit niya na ano. Ayan no, napakabagal kumain. So ayan, ubos na ng mga puppies. Lalagay lang ako ng kanilang ano, tubig. Sandali, sandali, linisan natin. Lilinisan. So ilagay ko dito para may pag-anuhan kayo. Para lalamig yung lupa. Mas gusto nila yung ano, ulam talaga mga kajuit kaysa sa gatas. Marami itong tubig mga kajuit, langgana to eh. At maglalagay din ako ng tubig doon sa labas. So, may mga nagsasuggest din po na kailangan si Tagpi hindi na daw po siya nakakalabas-labas. At dito na lang mag-stay sa loob. Parang mas okay naman po yung ano, lumalabas si Tagpi kasi hindi naman po talaga siya aalis yan hanggat hindi ako makita o maramdaman na paparating, hindi po siya sasalubong yan. Yung time na ano, sinalubong po ako doon sa kalsada. So minsan lang po yun. Talagang nagpapakita ng ano, kakaiba si Tagpi, mga tricks. May mga <laughs> kakaiba siyang ginagawa sa araw-araw na ipinapakita sa atin. So huwag kayong mag-alala mga kajuit dahil sa 16 days po nila dito, hindi naman na umalis si Tagpi. Kung talagang iiwanan niya po itong lugar na to, matagal na siyang bumalik doon sa lugar na kinasanayan niya. So nasanay na rin siya dito dahil nandito po yung kanyang mga puppies. So maraming maraming salamat mga kajuit at may mga tumutulong na rin sa atin sa pagpapauwi kina Whitey at Brownie. So kailangan ko lang din talagang paamuin si Brownie dahil hindi pwede mag-uwi ng wild. So <laughs> kumain pa dito sa labas mga kajuit. So hindi ko nakita mga kajuit, nakat pala yung video dahil nag full storage na. So salita na akong salita, wala na palang record, hindi na nare-record. So basahin ko lang ulit mga kajuit yung donations na natanggap na natin kay Tagpi. So nasa ano na po siya, 28,281.90 pesos. So maraming maraming salamat po sa patuloy na tumutulong at nagbibigay ng donations para sa Spain ni Tagpi. At bahala na po yung Diyos nung magbalik ng inyong kabutihan. So si Tagpi ayun, lumayo na naman siya. Ang lakas ng kumain talaga ng mga puppies. So sa mga willing pong mag-adapt sa mga puppies ni Tagpi, open for adoption na rin po sila at kina Whitey at Brownie. So sila po yung uunahin na maipauwi sa Pilipinas mga kajuit. Kahit humihingi rin po kami ng donations para kina Whitey at Brownie. So nasa 2,400 real po yung kailangan na pera para sa mga documents na panggastos. So nasa ano po yun, nasa almost 36,000 or more yata sa halaga ng piso. So sa ngayon may mga paunti-unti na rin pong nagbibigay at nagpapaabot ng tulong. So nandyan naman po yung GCash at yung nandito sa Saudi po sa aking STC Pay ipapadala. Tagpi! <laughs> Nasa damuhan. Habang nandito ako mga kajutis, ano, bigyan ko muna sila ng kalayaan na makapaglaro-laro sa labas. Ayun, si Panda, si Husky, si Laika, si Bunso. So, ay, nandun pala si Bunso. Ayun, si Panda. So palit-palitan ko na lang din yung kanilang pangalan mga kajuit. Ito si Jarir.
Ayun si ano, si Lulu. At ito si Danube. Yung mga ano dito po sa Saudi yun, hypermarket. Yun na lang po ipangalan ko sa kanila para madali kong matandaan. Hello, Laika! Yun. Nainom sila. Ang dami po niyan. Puno yung planggana. Ayun yung kanilang bula. Dalawa po yan, yung kanilang laruan. Ito si Husky. Magandang ano din. Aso. Malalaki na pong klaseng aso itong mga to. Parang mga Labrador na. Kinain pa rin ng mga puppies mga kajuit yung ano, yung tira ni Tagpi. Pinagtira pa ni Tagpi yung mga puppies. So ito mga kajuit, nakagawa na ako ng ano, pag-inuman ni Tagpi. Lalagay ko na lang din dito para kahit hapon malilim po. Sinimot ni Tagpi mga kajuit yung ano, yung natira. Itong inumin mo Tagpi ah. So ilagay ko lang dito mga kajuit. Ayan, ayusin lang natin yung ano, mga kalat. So yung gloves po nilalagay ko dito, saka doon ko na lang itatapon sa ano, sa basurahan. Halina, pasok na sa loob. So ito mga kajuit, may nakita akong foam at <laughs> inilagay ko dito para akyat kayo dyan ha. <laughs> Oh, yung ball nyo. Kailangan pala nila ng ano. Bagay, makakaakyat naman sila dito. Dito na lang natin ilagay. O ganyan. Ayan, para may akyatan kayo. <laughs> Ha? Oh. Slide! Slide! <laughs> Slide! Slide! <laughs> Ayan, maganda na yung kanilang ano, paglalaruan. Ah. Ano? Yung mga nagsasabi na kailangan hinahawakan, ano po, maamo naman sila yung mga yan kasi sa akin sila lumaki. O, yung ball nyo.
Ah. So kumpleto na po yung mga puppies dito mga kajuit. Kailangan ko na rin ano kasi umuwi at na-flat kagabi yung ano, yung bisikleta ko. I-vulcanize ko po muna. At least makakaakyat-akyat naman po sila dyan. Oo. Diba? Yung bula po na binili ko is ano, sadyang matigas talaga para hindi nila makain. Ngangat-ngat-ngat-ngatin lang din nila. Oh, sarap ng tulog niya. <laughs> Ni ano <laughs> si Lulu. Yung isa si Jarir, yung katabi ni Husky. Oh, po, lalaro na siya ng bola. Ay. Tinakpan ko na lang mga ng ano mga kajuit ng bato itong hinukay ng mga ano tuta para hindi makalabas. At least dyan sa loob okay sila kasi may tubig naman. Hello. Iwan ko na kayo ha. Bye bye. Ayan, gumawa na ako ng slidean nila mga kajuit paglaruan nila. May nakita akong foam, so inilagay ko na lang dyan para pwede silang umakyat-akyat. Ayan o. <laughs> Naglalaro yung dalawa. Ano Tagpi? Hello. Haplos-haplosin lang natin mga kajuit si Tagpi bago ako aalis. Papakabait ka dito ha, at saka huwag mong iiwanan yung mga anak mo. So hahayaan lang kita dito sa labas para nakakagala-gala ka, no? Pero wag na wag kang pupunta doon sa daan. So malakas lang po kasi ang sense ng aso mga kajuit. Kapag yanig pa lang ng ano natin yan, hakbang, alam na nila. Kaya kahit na malayo tayo, mararamdaman nila yung tunay nilang amo. So ganyan po si Tagpi. Hindi ba't ang mga aso isa ginagamit sa ano yan, sa paghahanap, lalo na may mga lindol. Sila yung ginagamit para maamoy nila yung tao na nire-rescue. So wala naman tayong ikabahala dyan kay Tagpi mga kajuit na nasa labas lang siya. At wala namang ibang aso din dito. So paano mga kajuit? Larga na po ako tano. Ayusin ko muna yung gulong ng aking bisikleta dahil alas 10 na rin po dito ng ano, umaga. So wala na naman akong pahinga. Hindi na naman ako makakatulog nito.
So ayan mga kajuit, iniwan ko rin sila Tagpi na nasa loob. Ipinasok ko siya bago ako aalis. Ano Tagpi, bye bye ha, pakabait. Alagaan mo yung mga puppies mo. Kunting tiis na lang at ano, mauuwi rin kayo sa Pinas.